So ako, kung pinapaaral ka ng magulang mo, pinapaaral ka ng gobyerno, huwag mong sayangin yung pagkakataon at yung pagod ng mga taong nagtiwala sa'yo. At all times, you value the people who are giving you chances, who are giving you opportunities, and who are trying to make your life better.
Kumusta mga idolo? Dito tayo ngayon sa may Camacho Covered Court. Kasama natin si Atty. Ace Jurado at ang ating isa sa magaling na motivational speaker, si Chai Chister. Ayan, at napaunlakan nila yung imbitasyon ko para DIPLOMA o DISKARTE.
Ako, siyempre, nurse ako, abogado pa. Pipiliin ko diploma dahil hindi naman lahat po ng may diskarte, may diploma. Hindi rin po lahat ng may diskarte ay nagiging successful po. Tandaan nyo po, kaya ako sinabing diploma, kasi dito po nag-start ang foundation. Discipline din po yan. Bakit kamo? Kasi pag nag-apply ka ng trabaho, ang titignan ngayon ng mga may-ari, nakapagtapos ka ba? Yan ang katotohanan. Bakit kaya sa tingin nyo, yun ang tinitignan? Kasi alam nila, yung simple instruction sa eskwelahan, lalo na ngayon, pag nasa totoong buhay ka na, totoong hamon ng buhay, susunod ka. Saka lalo na, meron tayong batas yan, employer-employee relationship, pasukan na rin natin. Yan ay insubordination pag hindi ka sumusunod sa iyong mga opisyalis po. Okay? So ako para sa akin, diploma, pag di ka nag-successful sa diskarte, may fallback ka. Nandyan lagi ang diploma at kahit saan pwede ka magtrabaho.
Ayos, ayos. Si Kuya, ano naman, Chai Chister.
Ultimately, sa diskarte rin naman ang bagsak mo eh. So ako, kung pinapaaral ka ng magulang mo, pinapaaral ka ng gobyerno, huwag mong sayangin yung pagkakataon at yung pagod ng mga taong nagtiwala sa'yo. At all times, you value the people who are giving you chances, who are giving you opportunities, and who are trying to make your life better. Sa lahat ng pagkakataon, pahalagahan ng mga magulang, tapusin ang pag-aaral, ultimately sa diskarte rin naman ang bagsak mo eh. So tapusin mo na, tapos tsaka ka dumiskarte, mas malayo ang mararating mo. Yan ang sagot ko ron.
Ayun, napakagandang sagot, napakaganda. Maraming maraming salamat.